Muling sinagot ni Comelec Chairman Andres Bautista ang mga pahayag ng kanyang asawa. Una na rito ang hindi umano niya pagpayag sa hinihingi nitong two hundred sixty million pesos settlement na para naman anya sa kanilang mga anak.
To me, it was really a pure money play on her part. She wanted um, two hundred for her, seventy-five each for the children. That's four times seventy-five, which is three hundred, plus the two Pacific units, which is one twenty. So that's where the six twenty came from.
Muli rin niyang iginiit na kaya niyang patunayan na peke ang mga dokumentong hawak nito laban sa kanya. Hindi rin anya totoong marami siyang bank account na naglalaman ng malalaking halaga.
Malay ko ba kung ano yung dadala nila doon? But I can show to you already na marami na silang fine-fake eh. Dati pa.
Malakas din ang paniniwala ni Chairman Bautista na may kinalaman si Attorney Lorna Kapunan sa biglaang paglantad ng kanyang asawa. Ayon sa POLL Chief, matagal na anya silang may hidwaan bagamat ayaw naman niyang idetalye kung ano ang pinag-ugatan nito.
I had nothing to do with my wife retaining her, but neither did I have anything to do with my wife firing her. My issue was that it seemed to me that she had an agenda different from that of her client.
Sina Bautista at Kapunan ay nagkasama sa PhilComSat P O T C. Samantala, inamin ni Bautista na may mga referral fees na tinanggap siya sa Divina Law Office, ngunit walang kaugnayan sa kanyang posisyon sa Comelec. Ilang beses naman namin sinubukang kunin ang panig ni Attorney Kapunan sa pahayag ng Comelec Chairman, ngunit hindi siya sumasagot sa aming mga mensahe. Aiko Miguel, U N T V News and Rescue, Manila.